Idol, pagluluto kong pulutok yung mga tao. Di gaano master ni tita yung pagluluto ng pulutok. Ang, ang sahog nito, suka lang, bawang sibuyas, laurel, paminta. Good morning, good morning. Picture mo ito.
Ay.
Oh, ayan, oh, ito na eh. Yung pulutok. Sibuyas, bawang, baboy, giniling na baboy, baga. Ayan, ang pulutok ni Idol. Yan, baga at saka giniling na baboy. Lagyan natin ng paminta. Masarap na paminta to. Galing kay Romano, kay Bugoy. Taga Indang Cavite. Ayan. Lagyan natin ng suka lang ang sahog niya. Suka. Asin. Suka ang galing Iloilo, mga idol. Iloilo. Yan, oh. Suka. Natin ng asin at saka laurel lang po. Yan. Good morning, good morning. Kaya lang malala, maano, pupulo-pulotok. Luto na yan. Pagka pulumulo-pulotok na. Pulutok po ang tawag sa Kapampangan. May giniling na baboy at saka baga. Mga ito, lalagyan natin ng dugo ng konti mamaya na yan. Good morning, good morning. Pagka, pagka pumupulutok na yan, malapit na maluto mga idol. Yan, tignan niyo yung pulutok niya. Yan, lumuluputok. Good morning, good morning. Pumupulutok-pulutok mga idol. Good morning, good morning. Pulutok, pulutok. Kakatay tayo ng kambing.
Kay bumili kaya doon, mga ba bakante na kayo, baril yan.
Ha?
Masakit yung makalay ba?
Comment sabi ko.
Masakit yung makalay ba makapangindig?
Yung pulutok natin, tikman natin. Pagka pumupulutok na to, mga idol, luto na yan. Ang sarap niya. Ay, ang sarap sa kanin nito, tsaka sinangag. Masarap.